Bili tayo gulay. Gulay, ang dami.
Bulaklak, ma'am. Bulaklak, madam. Tatlo isang daan, thirty-five. Isa.
Suman, oh. Ang dami. Palaka. <laughs> Anong suman po ito?
Kamuting
Kamuting kahoy? Ah, mag magkano yan, te?
twenty-five.
twenty-five, dalawang. Ay, mainit pa. Bili mo nga ako.
Kaluluto lang. Di-deliver lang po sa akin eh. Oh, palaka. San Juan lang po ito.
Dalawang peraso lang.
Dalawa po.
fifty. Opo. Palaka. Magkano isang ganito? Ay, two hundred siya.
Palaka.
Alimagmag. Ay, alimagmag. Anong tawag dito? Alamang po.
Okay.
Alamang pang torta, no?
Ay,
Ano yan, Al? Pako? Ayan yung pako?
Magkano yan, te?
twenty lang po yan. Isang takal.
Magkano yan?
seventy po, thirty-five.
Picturean ko lang na yan.
Kuman, um, kamutin kayo. Ano yung no? twenty-five po. twenty-five.
Ang
twenty lang po yan. Na iluluto na lang po ito.
Ano to? Anong gulay to, te? Sigarilyas?
Bunga po siya ng Sabernuka.
Sigarilyas?
Parang sigarilyas din po siya pag naluto. Pareho lang po sila ng sigarilyas. Pareho lang din po ng proseso ng pagluluto.
Ay,
I-slice mo lang din.
gulay. <laughs> Hilak na sakit niya.
one oh five sa mga ano, ah, uh, one oh five.
Parang sigarilyo.
Aray.
<laughs>
Hello.
May pang video ako. <laughs> Si ate.
Alawa ka muna.
Pako.
thirty-five po sa bulaklak. thirty-five po yan.
Daming gulay. Oo, sa dulo. Ito kami sa, saan po, Botolan?
Botolan.
Thank you po.
Thank you, ma'am.
Thank you po.